So what's up guys, mga dude, ayan, tinuturuan na natin si Commander mag-drive. Ayan. Pero dito lang yan sa loob ng aming compound, sa aming site. So ayan siya. Napaliwanag na rin natin sa kanya kung ano yung gagawin sa mga, kung ano yung trabaho ng mga gamit dito sa loob ng sasakyan. So ayan. Pinabayaan na natin siya kasi ayaw niya na ng maingay. Ayan.
<clears throat> Kasi anong-ano sa gulong eh.
Ayan.
Napakalayo.
So focus ka lang. Ayan. Pero hindi pa kami sa kalsada mga dudes. So dito lang yan sa ano. Maluwag yung compound namin dito eh. So, ayan. So yung instructor walang ano, walang seatbelt. Kasi just in case bigla akong lalabas.
<laughs> Hindi, wow.
<laughs> Bigla akong lalabas eh.
Nangalay na ako. Ang yabang pag-stress eh, no?
<coughs> Dandahan. Ayan. Oh, ayaw mong pa-video ng matagal eh. Nga. So ayan. Yung aming speed limit dito sa loob ay 10 to 20 lang. 10 to 20 speed limit. Ayan. Ayan, baba na kami sa mga lubak. Sa tubig.
Takot na takot sa kanyang gulong eh.
Baka sana di mapako yung gulong kasi marami dito nagkalat ng mga kahoy na may mga pako eh. Liko. Oh. Ayan. So, pagliliko ka, halimbawa kanan, kaliwa, siyempre yung signal light. Oh. Oh, saan ka pupunta na? Oh. Oh. Huwag mo biglayin, dahan-dahan lang yung brake. Ayan. Oh.
<laughs> Takot siya.
Okay.
Nakaagap yung paa ko sa brake.
Ayan. Sige. Yung manibela, dandahan lang yung ano mo kasi konting ikot mo niyan, tapos hindi mo kagad na ibalik. Ano siya. Kaya nga pagka yung lalo straightan yung takbo, kailangan konti-konti lang yung galaw mo ng manibela. Kasi yan, konti-konti lang. Kunting ganun, kunting pihit mo niyan, ang laki na ng ganun tatakbuhan eh. Kunting ganun mo, so mararamdaman mo siya.
Wala kang
So, sabi ko kasi sa'yo, doon pa sa Pilipinas, humawak ka na ng ano.
Eh, bakit? Hawak na ako ngayon.
Ayaw, ayaw mo humawak para sana pagdating dito may kunti ka ng ideya. <clears throat> Ayan. So, ang sunod nitong try namin doon na sa kalsada. Pero siguro kung mga Sabado, Linggo, walang ganong sasakyan yan.
Tagadog, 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 tagadog.
So, minamaneho niya lang kasi sa Pilipinas ay ano,
Motor.
Motor. So, ako naman eh, takot din naman ako sa motor pero nakakapagmaneho naman ako ng paunti-unti ng motor.
Okay na yun ako.
Ano ba? Vlog to eh. Kailangan yung vlog medyo mahaba. Hindi naman siya reels.
Ano eh.
Oh, sige na, focus ka na oh. Ayan mga dods, sige, sa sunod uli, check natin pag sa kalsada na. So, bye bye.
Kakahilo na. Sige, ikot-ikot.